Hello guys, dito ako ngayon sa taniman ng sili. Sili na marami yan oh. Kaya lang, namumulaklak pa lang sila. Yan. Pag nagbulaklak na ito guys, ay malapit na siya. Malapit nang magbunga. Ang luwang ito guys oh. Balik ako dito guys pag <laughs> nagbunga na. Yan oh. Ang ganda pag nagbunga ito, ang dami-daming bunga. Kaya lang ngayon ay pangalawang tanim na ito. Bulaklak pa lang siya. Yan.